May mga bagay sa buhay na hindi natin inaasahan. Minsan, ang isang simpleng gawa ng kabaitan ay maaaring maging mas makapangyarihan kaysa anumang diploma na nakasabit sa dingding o isang milyong dolyar na balanse sa bangko. At iyon mismo ang nangyari sa isang ordinaryong hapon, sa isang makasaysayang parisukat, kasama ang isang babae na hindi nakikita ng mga mata ng mundo, ngunit isang higante sa esensya. Si Luia Pereira, isang babaeng walang tirahan na tila nawala ang lahat, ay may higit na kaalaman sa kanyang mga kalyo na mga kamay kaysa sa maraming negosyanteng nakasuot ng suit. At nang magpasya siyang tulungan ang isang batang lalaki na may sirang wheelchair, wala siyang ideya na ang maliit na pagkilos ng empatiya na ito ay magiging simula ng isang malalim na pagbabago, hindi lamang sa kanyang buhay, kundi pati na rin sa buhay ng isang makapangyarihang negosyante na, sa sandaling iyon, natutunan kung ano ang tunay na halaga. Dadalhin ka ng tekstong ito sa isang tunay at matinding kwento, puno ng mga kawalang katarungan, nakakagulat na mga twist at higit sa lahat, mga aral na pinagsama ang mechanical engineering sa purong sangkatauhan. Kung naniniwala ka na ang pinakamahusay na mga solusyon ay nagmumula sa kung saan hindi mo inaasahan ang mga ito, ipagpatuloy ang pagbabasa. Malapit ka ng maantig, ma-inspire at sino ang nakakaalam, pag-isipang muli kung ano ang talagang mahalaga. Ang Tiradentes Square ay mataong gaya ng dati, puno ng mga turista, mga tindera at mga taong nagmamadali. Ngunit naroon, sa gitna ng nagmamadaling mga yabag, naroon si Miguel, isang walong taong gulang na batang lalaki na mahinang umiiyak habang pinagmamasdan ang kanyang wheelchair na nalaglag. Sa tabi niya ang kanyang lola, si Dona Conceição, ay sinusubukang ibalik ang nahulog na gulong. Sa eksenang ito lumitaw si Luia Pereira. Mga sira-sirang damit, isang messy bun, ngunit may hitsura na magkahalong karanasan at katahimikan. Habang ang lahat ay nakatingin sa malayo, magalang siyang lumapit at nag-alok ng tulong, na para bang alam niya mismo kung ano ang pakiramdam ng hindi pinapansin. Kahit na siya ay walang tahanan, si Luia ay may isang bagay na tila wala sa iba, kaalaman at puso. Ang kanyang mga kamay na minarkahan ng oras at pagkawala ay gumalaw ng may katatagan at pamamaraan, nag-improvise gamit ang mga wire, paperclip at rubber band. Ang uri ng improvisasyon na natural na magagawa ng isang taong nakakaintindi ng mechanical engineering.
Habang nakayuko siya ay may nakamasid sa kanya mula sa loob ng isang luxury car. Gustavo Mendonça, ang milyonaryo na ama ni Miguel, na hanggang noon ay isa na namang absent dahil sa napakaraming mga pangako. Ang nakita ni Gustavo sa sandaling iyon ay isang bagay na bihirang empatiya sa pagkilos. At higit pa, nakita niya ang isang tao na ginagawa ang dapat niyang gawin. Marahil iyon ang unang napagtanto. Si Luia, nang hindi alam, ay ginagamit ang kanyang background sa assistive technology hindi lamang para ayusin ang wheelchair, kundi para magturo ng leksyon sa sangkatauhan. Ang hapong iyon ay hindi natapos sa palakpakan, ngunit isang mahalagang bagay ang nagsimula doon, ang tahimik na pagkilala na ang pagbabagong panlipunan ay maaaring magmula sa kung saan hindi inaasahan ng isa. Bago nakita si Luia Pereira bilang ang tool fairy ni Miguel, kinilala siya sa isang bagay na mas formal, ang kanyang degree sa mechanical engineering mula sa U F M G. Hindi naging madali ang makarating doon. Kinailangan ng limang taon ng matinding pag-aaral, walang tulog na gabi at mga notebook na puno ng mga tala sa pantulong na teknolohiya. Isang larangang pinili niya ng buong puso na inspirasyon ng mga personal na karanasan. Nais niyang baguhin ang buhay ng mga taong may pisikal na limitasyon, bumuo ng mas mahusay, mas magaan at mas functional na wheelchair. Malaki ang pangarap niya at nasa kanya ang lahat ng kailangan para lumipad. Ngunit ang buhay kung minsan ay gumuho tulad ng isang bahay ng mga baraha. Isang akusasyon ng pagnanakaw sa intelektual na ari-arian, mali pala, ay sumira sa kanyang karera sa magdamag. Si Paulo Resende, ang kanyang supervisor noong panahong iyon, ay naglaan ng kanyang mga ideya at pagkatapos ay itinakda ito upang magmukhang iba. Ang resulta, summary dismissal na walang karapatan sa pagtatanggol. Isinara ng palengke ang mga pintuan nito, nawala ang mga kasamahan niya. Ang kanyang diploma sa U F M G ay naging isang tubo na nakaimbak sa isang pansamantalang shed kung saan siya natulog na nakabalot sa isang manipis na kumot. Ang taglagas na ito ay hindi lamang propesyonal, ito ay tao. Nakikita ang kanyang pagkakakilanlan na gumuho. Ang kanyang trabaho ay ginagamit ng ibang tao at walang umaabot na mabigat. Ngunit ang pinakamalupit na bagay ay kung paano tinatrato ng lipunan ang mga nahuhulog. Si Luia ay tumigil sa pagiging isang inhinyero at naging ang pulubi. Ngunit sa loob, naroon pa rin ang kaalaman, buhay, pumipintig, at ang tahimik na lakas na ito ang nagpanatiling nakatayo. Dahil tulad ng sinabi niya mismo, Ang buhay ay nagbabago. At ang isa sa mga pagliko ay papunta na. Kinaumagahan pagkatapos ng pulong sa plaza, nakita ni Luia ang isang sobre na nakadikit sa pintuan ng shed kung saan siya natutulog. Ang matikas na papel at ang pangalang Gustavo Mendonça sa matatag na sulat kamay ay nagsabi na sa kanya na ito ay hindi ordinaryong bagay. Sa loob, isang imbitasyon, dumalo sa isang panayam sa trabaho sa punong tanggapan ng Mendonça Teknolohiya Medica. Bumibilis ang tibok ng puso niya. Ito ba ay isang pagkakataon upang bumalik sa engineering? Ginugol niya ang kanyang huling mga barya sa sabon at communal laundry. Inayos pa niya ang buhok sa basag na salamin ng pampublikong banyo. Pagkatapos ng lahat, ang dignidad ay maaari ring magsuot. Pagdating sa salamin at konkretong gusali, sinalubong siya ng mapanghusgang tingin, ngunit nanatili siyang matatag. "Mayroon akong panayam kay Sonia Marquez," sabi niya, at tinawag siya sa ika seventeen palapag. Gayunpaman, ang kanyang mga inaasahan ay naging isang balde ng malamig na tubig. Si Sonia, kasing lamig ng isang spreadsheet, ay nag-alok sa kanya ng trabaho bilang isang cleaning assistant. Isa itong malaking suntok. Si Luia, na dating nagdisenyo ng mga prototype para sa rehabilitasyon ng bata, ngayon ay may hawak na isang squeegee. Ngunit ang gutom ay hindi naghihintay ng isang diploma at tinanggap niya. Alam niya na kung minsan, ang tamang landas ay nagsisimula sa maling pinto. Sa mga sumunod na araw, nilinis niya ang mga pasilyo ng kumpanya ng may katumpakan sa operasyon. Kahit na hindi siya nakikita ng mga mata ng corporate elite, naobserbahan niya ang lahat. Doon, sa pagitan ng paglilinis at paggamit ng mga balde, nakita niya ang malapit na kagamitan na kahawig ng sarili niyang mga likha. At ang pinaka-curious na bagay, tila walang nakapansin na ang babaeng may walis sa kanyang kamay ay nasa kabila na. Nagdo-drawing, nagpaplano, naninibago. Ang tadhana, sa puntong ito ng kwento, ay nakangiti na sa gilid ng bibig nito, inihahanda ang susunod na hakbang. Ito ay isang gabi nang ang lahat ay umalis na. Ang pagkakataong iyon o disguised na kakayahan ay nagpasya na kumilos. Pumasok si Luia sa board meeting room para sa regular na paglilinis. Ngunit ang nakita niya doon ay higit pa sa alikabok. Isang whiteboard na puno ng mga equation at technical na diagram. Napansin niya kaagad ang pagkakamali.
Ito ay isang banayad na detalye, ngunit isa na maaaring ikompromiso ang buong proyekto ng prosthesis. Hindi na siya nagdalawang isip. Kinuha niya ang marker at na may parehong kumpiyansa ng isang taong may kasanayan sa mga formula sa loob ng maraming taon, itinama ang equation at nag-iwan ng paliwanag na tala. Tapos, naglinis siya ng kwarto na parang walang nangyari. Ang hindi niya alam ay naka-on ang mga security camera at nasa susunod na araw, ang buong proyekto ay mai-save salamat sa hindi kilalang pagwawasto na iyon. Nang matuklasan ni Gustavo Mendonça ang nangyari, hindi nagtagal para ikonekta niya ang mga tuldok. Ang babaeng nagligtas sa proyekto ay ang babaeng nagligtas sa kanyang anak. At sa isang paraan, ginawa rin siyang muling pag-isipan ang kanyang mga prioridad. Sa sandaling iyon ay napagtanto niya na si Luia ay hindi lamang isang dating inhinyero. Siya ay isang napakatalino na pag-iisip na hindi gaanong ginagamit sa isang uniporme sa paglilinis. Nang tawagin siya para sa isang pribadong pag-uusap, akala niya ay mapapagalitan siya. Ngunit iba ang narinig niya, pagkilala. Gusto ni Gustavo na sumali siya sa engineering team. And get this, alam niya ang background niya. Alam niya ang tungkol sa U F M G, ang Assistive Technology Project, ang hindi patas na akusasyon. Ito ang simula ng isang punto ng pagbabago, isang imbitasyon na bumalik sa dati niyang pagiging isang mahusay na propesyonal, dahil ang tunay na talento, kahit na pinigilan, ay hindi tumitigil sa pagkinang. Ito ay nangangailangan lamang ng isang kislap ng pagkakataon upang lumitaw. Ilang araw matapos opisyal na mapabilang sa technical team, nakakita si Luia ng mga multo mula sa nakaraan na nag-cruise sa kanyang landas na may badge na nakasabit sa kanyang leeg. Doon din nagtrabaho si Paulo Resende, ang lalaking sumira sa kanyang career. At higit pa, siya ang R and D director ng kumpanya. Ang muling pagsasama ay isang pagkabigla, ngunit isang pambihirang pagkakataon din na harapin ng harapan ang nagnakaw sa kanyang pagiging may akda at naglagay ng anino ng propesyonal na kawalan ng katarungan sa kanya. Sa pagkakataong ito, hindi nag-iisa o tahimik si Luia. Nasa tabi niya si Gustavo at higit sa lahat ang katotohanan. Sumiklab ang tensyon sa isang board meeting.
Sinubukan ni Paulo na ulitin ang karaniwang script, mga akusasyon, diskwalipikasyon, walang laman na salita. Ngunit nagawa na ni Gustavo ang kanyang takdang aralin. Nag-imbestiga siya, nag-cross-reference ng ebidensya, nabawi ang mga lumang email at mga dokumento ng patent. Yung Adaptive Articulation Project na sinabi ni Paulo na kanya, sa katunayan, ito ay bahagi ng master's thesis ni Luia na may petsang tatlong taon bago siya tinanggal. Nang ipakita sa slides ang mga dokumento na magkatabi, ang katahimikan sa silid ay kasing talas ng scalpel. Doon, sa harap ng board of directors, nakahubad si Paulo. Sinubukan niyang sumigaw, magbanta, manlait. Tinawag niyang street slut si Luia. Ngunit ang isa sa mga direktor ay matatag na tumugon. "Kami ay tumitingin sa isip sa likod ng aming pinakamahusay na mga produkto." Sa sandaling iyon, naibigay ang hustisya sa isang simboliko at tunay na paraan. Agad na pinaalis si Paulo at inihatid palabas ng kumpanya. At si Luia, kahit nanginginig, alam niya na sa wakas ay nagsisimula na niyang mabawi ang nawala sa kanya, ang kanyang pangalan, ang kanyang lugar, ang kanyang kasaysayan. Ngunit ang pinakamahusay ay dumating pa. Sa pag-alis ni Paulo, sa wakas ay nagkaroon na si Luia ng espasyo para ipakita kung ano siya. Hindi lamang siya pinananatili ni Gustavo sa koponan, ngunit na-promote siya bilang direktor ng inobasyon at pag-unlad, isang posisyon na halos parang makatang hustisya. Ngayon na may autonomiya, sinimulan niya ang Liberdade Project, isang bagong henerasyon ng mga wheelchair na mas magaan, mas lumalaban, at higit sa lahat, mas madaling ma-access. Wala nang mga mamahaling solusyon na nagsilbi lamang sa isang minorya. Malinaw ang panukala, engineering na may layuning panlipunan o kung tawagin niya ito, naa-access na pagbabago. Ang laboratorio na dati ay nakakita sa kanya bilang isang cleaning lady, ngayon ay nakinig ng mabuti sa kanyang mga tagubilin. Iginagalang siya ng mga inhinyero hindi lamang para sa kanyang karanasan, kundi pati na rin sa kanyang dedikasyon. Pinangunahan ni Luia ang bawat pagpupulong na parang may misyon siya, hindi trabaho. Nahubog ang kanyang paningin sa pamamagitan ng naranasan mismo kung ano ang ibig sabihin ng walang mapagkukunan sa pagkakita sa kanyang kapatid na lalaki, bata pa, na nagdurusa sa kakulangan ng sapat na kagamitan, na gumawa ng lahat ng pagkakaiba. Alam niya na ang proyekto ay hindi lamang teknikal, ngunit tao rin. Nang makita niyang gumagana ang mga unang prototype, naramdaman ni Luia ang isang bagay na bihira, pag-aari. Ito ay hindi lamang tungkol sa paghihiganti o paglilinis ng kanyang pangalan. Ito ay tungkol sa pagbuo ng isang bagay na kapaki-pakinabang. Ang Libertad Project ay nakakuha ng momentum, katanyagan at unti-unting naging simbolo sa loob ng kumpanya. Higit pa sa isang produkto, naging sigaw ito para sa personal na tagumpay, etika sa agham, empatiya at agham na naglalakad ng magkahawak kamay. At tulad ng isang magandang kwento tungkol sa isang bagong simula, ang inspirasyon para sa mas malayo ay mayroon ng pangalan at apelyido, Miguel. Nagsimulang bumisita si Miguel sa lab ng madalas. Noong una, para lang makita ang Tool Fairy, ang tawag niya sa kanya. Ngunit di nagtagal, ang kanyang mausisa na titig at matalas na mga tanong ay nanalo kay Luia sa paraang magagawa lamang ng isang tunay na interesadong bata. Hindi lang siya anak ni Gustavo, isa siyang batang may masiglang katalinuhan na humarap sa mga pisikal na limitasyon ng may tahimik na tapang. At ang pagkakita sa kislap na iyon sa kanyang mga mata ang nagbigay kay Luia ng bagong ideya, ang Colibri Project. Ang pangalan ay nagmula mismo kay Miguel, na nabighani sa paraan ng mga maliliit na ibon na tila lumalaban sa gravity. At iyon ang misyon ni Colibri, bumuo ng isang magaan, maingat at functional na pediatric exoskeleton na magpapalakas ng mga natural na paggalaw nang hindi nililimitahan ang kalayaan ng bata. Inihagis ni Luia ang kanyang sarili sa proyekto na muling binuhay ang kanyang pananaliksik sa doktor na naantala sa kasagsagan nito dahil sa propesyonal na kawalan ng katarungan. Ngayon, mayroon siyang hindi lamang suporta, kundi pati na rin ang panibagong motibasyon at isang pangalan, mukha at ngiti na gagabay sa bawat desisyon sa engineering. Habang ginagawa ang mga unang modelo, ipinaliwanag niya kay Miguel kung paano gumagana ang bawat gear, kung paano magiging masaya at makapangyarihan ang teknolohiyang pantulong. Ito ay higit pa sa isang proyekto. Ito ay isang aral sa empatiya, inilapat na agham at personal na paglago. At higit pa, ito ay patunay na kapag pinagsama mo ang layunin sa kaalaman, isang bagay na nagbabago. Si Miguel ay naging higit pa sa isang inspirasyon. Siya ay naging isang munting tagapayo ng pag-asa. At ang bawat pagsubok ng kolibri ay nagdadala ng katiyakan na muling natuklasan ni Luia ang kanyang tunay na lugar sa mundo. Dumating ang malaking araw, Ang kolibri, na ngayon ay natapos at nakalibrate, ay handa na para sa unang tunay na pagsubok nito. Hindi pa ito makakasama ni Miguel. Iginiit ni Luia ang ganap na kaligtasan noon pa man. Isang boluntaryong nasa hustong gulang na may katulad na kondisyon ang napili. Kapag na-activate ang mga sensor, pigil hininga ang buong lab. At pagkatapos, isang bagay na nakapagtataka, malumanay niyang iginalaw ang kanyang braso na parang hindi niya nagawa sa loob ng maraming taon. Parang naging mabait ang oras sa kanya saglit. Umiyak siya. Nagpalakpakan ng team. And si Luia, kahit na sinusubukang panatilihin ang kanyang kalmado, nadama ang kanyang puso. Ito ay totoo. Pagkalipas ng dalawang linggo, turn na ni Miguel. Ang lab ay ginawang miniature park na may mga flag, juice, at makukulay na mga hadlang. Nang isuot niya ang suit, diretso ang kanyang mga salita. "Akala ko ito ay magiging mas robotic." Ngumiti si Luia at sumagot, "Ang mga robot ay nakatago sa loob ng suit. Maliit sila, ngunit malakas tulad mo." At pagkatapos, ang sandali. Ginawa ni Miguel ang kanyang mga unang hakbang, tinulungan ng pediatric exoskeleton. Nabasag ang katahimikan ng mga palakpakan at luha. Ito ay higit pa sa teknolohiya. Ito ay ang dignidad na naibalik ng may katumpakan sa operasyon. Ang Mendonça Teknolohiya Medica ay hindi na pareho. Sa mga nangungunang proyekto ni Luia, nakahinga ang kumpanya ng naa-access na pagbabago, empatiya at tunay na agham. Nagsimulang mangarap si Miguel na maging isang engineer. Si Gustavo, na nagtatag ng kumpanya para sa kanyang anak, ay natututo na ngayon sa kanya. At si Luia, hindi lang niya nabawi kung ano ang sa kanya, ngunit pinalawak din niya ang dati niyang pinangarap, gawing mas makatao, mahusay at mapagmahal ang rehabilitasyon ng bata. Ang kwento na nagsimula sa isang sirang wheelchair ay nagtapos sa isang batang lalaki na lumilipad sa gaan ng isang hummingbird. Ngayong alam mo na ang tungkol sa paglalakbay ni Luia Pereira, huminto at isipin gaano karaming mga hindi kapani-paniwalang tao ang hindi nakikita sa mismong sandaling ito, naghihintay lamang ng pagkakataong ipakita kung ano ang kanilang kakayahan. Gaano karaming mga talento ang natutulog dahil sa kawalan ng katarungan at gaano karaming mga hindi kapani-paniwalang solusyon ang hindi pa umiiral dahil ang isang tao ay pinatahimik bago ang kanilang panahon. Ang kwentong ito ay higit pa sa paglipat, ito ay isang tawag sa pagkilos. Isang makapangyarihang paalala na ang tunay na pagbabago sa lipunan ay magsisimula kapag pinaghalo natin ang empatiya sa agham at katapangan sa kaalaman.
At ngayon, ang nasusunog na tanong, ano ang gagawin mo sa inspirasyong natanggap mo lang? Kung naantig ka sa kwentong ito sa anumang paraan, iwanan ang iyong gusto at ipakita na pinahahalagahan mo ang mga kwento ng pagtagumpayan. Magkomento sa ibaba, ano ang higit na nagpakilos sa iyo sa paglalakbay na ito? Ibahagi sa isang tao na kailangang maniwala sa pangalawang pagkakataon. At syempre, mag-subscribe sa channel at i-activate ang bell dahil napakaraming mga kamangha-manghang kwento ang paparating at hindi mo gustong makaligtaan ang alinman sa mga ito.